So, ayun na nga guys, grabe. Grabe yung mga nangyari ngayon sa Pilipinas guys. Akalain mo yung 400 engineers natin, nagsi-resign na. Kinumpirma mismo yan ni Secretary Vince Dizon sa DOTR guys. At yung binalita ng Philstar na yung mga foreign investors nagsialisan na ng bansa, nagwi-withdraw na ng kanilang pera. Naka! Pero bago natin panoorin yung video guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys. Anong nangyari sa pamamahala ngayon ng Pinas? Tapos mag-eleksyon, hihingi na naman ng boto nyo. <clears throat> Wala pang napatunayan. Wala pang natupad na pangako, pero ngayon nanghihingi na naman ng boto. Talagang dapat lang isuka guys. <laughs> So ayun na nga, panoorin na natin yung video.
Matatandaan natin kamakailan lang na halos 400 na mga engineers ang nagsipag-resign sa Department of Transportation. At nang matanong si Department of Transportation Secretary Vince Dizon, hindi naman matukoy ang anumang dahilan. Pero may isang netizen, ang isa sa mga nag-resign na engineer ang nagsalita na. Ibinahagi ni Edwin Hamora ang post na ito. Ayon sa isang engineer, "I am a former project consultant. Wala na talagang budget. Dinala sa pet projects ng congressman kung saan puro corruption.
Nako!
Ayaw nila ituloy ang mga project ni PRRD kasi wala na silang makorap doon." Samantala, kitang-kita na ang ebidensya na si PCO Secretary
Sinabi ng ano yon? Sinabi ng consultant yon? Grabe, dinala sa pet project kaya wala na, kaya pala delay-delay na yung sahod ng mga engineers at nagsi-resign na guys. Kung naalala nyo dati, yung panahon ni PRRD, yung mga engineers natin na nasa Bahrain, bumalik ng bansa para tumulong sa proyekto ni PRRD guys. Para tumulong sa mga infrastructure na project ni PRRD, lalo na yung subway. Ngayon, ano nangyari? Nagsi-resign na sila. Siyempre, babalik na yan sa ibang bansa na yung siguradong magkakasahod ka ng tama, hindi delay.
Patuloy natin, guys.
Jay Ruiz ay may-ari talaga ng Digital Aid Incorporated. Sa kabila nga ng mga lumalabas na ebidensya ay pilit pa ring itinatago at ipinagkakaila ni Jay Ruiz.
Nako.
Gayong nagpaalala na rin noon si Senate President Chiz Escudero kay Jay Ruiz na dapat ay mag-divest muna bago ang kanyang appointment sa PCO.
Subscribe, Robin Sweet Showbiz.
E gayong nabuking na rin siya ng Palace Press Officer na si Claire.
Robin Sweet Showbiz.
Kitang-kita na naman ang mga ebidensya. Ano pang pagtatanggi ni Jay Ruiz at ayaw na lang umamin?
Nako. Kahiya.
Fake news ka rin pala, Jay Ruiz. Is PCO Secretary himself a fake news enabler?
Fake news.
If you are to go by the following photos. If you are not, then prove to us
Nagkabulgara na, guys. Isa rin palang fake news yung PCO. Patuloy natin.
this ever-changing disownment of attributes are not the case. Sa office mo pa mismo, how inconsistent. 1. Your official PCO statement sheet says you have no shares at Digital 8 Incorporated. Just head of sales and marketing lang daw. 2. However, in the past events you attended prior to PCO post, you were happily attending events attributing you as Digital 8 Incorporated President. 3. What is there to divest if you do not own shares? 4. Why can't you name the president of Digital 8 in the briefing if this matter is listed in public with the SEC? Yan tuloy ang napapala mo, Jay Ruiz. Pumapasok-pasok ka sa administration na ito na alam mo naman na makakalkal ka din sa mga yan. Bakit ka pa kasi umenter-enter? Ayan tuloy, na-exposed ka. Sagutin na lang kasi. Kasi doon din naman ang papunta niyan. Lahat ng mga kasinungalingan at pagtatanggi mo. Samantala, ang talakerang si Claire Castro abay napahiya sa isang nagtanong sa kanya mula sa media.
Ako.
Ang tanong nga ay patungkol sa fake news. Diretsa ng sinabi ng interviewer na ito kay Castro na kung hindi ba siya kabilang sa mga fake news peddler dahil ang kanyang mga sinasabi ay talaga namang totoong walang basihan na siyang binigyan ng komento at reaksyon ni Mr.
Nako. Si Claire.
Real Talker. Panoorin natin ang buong video.
So far po wala pa kayong na-verify na masabi na ito talaga ay nagpapakalat ng fake news, troll army po itong mga ito.
Wala pa po in particular, pero inaaral na po namin. <laughs> Kaya po yung mga ibang mga sinasabi nating fake news ay atin pong sinasagot hanggat sa makakaya natin.
So hindi naman din po kayo kabilang doon sa mga masasabing nagpapakalat din ng fake news.
Ang lupit. <laughs> Parang napapansin na ng reporter na bawat bigkas na PCO chair, spokesperson may mga hindi verified ah. Parang gumagawa rin na yata, gumagawa rin ng fake news. Tapos pag makabintang sa mga ano, kailangan labanan ang fake news. Tapos sa kanila din pala galing. Patuloy natin, guys. Nire-reaksyonan ni Mr. Real Talker, Real Talker, Real Talker.
Since wala naman po palang mga verified batayan yung inyong mga sinasabi.
I like you, ma'am reporter.
Ganito po yan. Pag sinabi po nating fake news, alam niyo po na meron na kayo naging basihan.
Wow.
Fake news, alam na natin kasi may dokumento.
Wow. Wow.
Halimbawa, sinabi ko
Ah.
po, si Miss Pia ay dalaga.
Ano? Wow.
When in fact, there's a record na she's married.
Wow.
So, sinabi ko, dalaga yan, dalaga yan.
Wow.
Is that fake news?
Wow.
Of course, kasi may batayan.
Wow.
So, bago naman po namin sabihin na fake news, dapat meron po kaming batayan.
Bobo. Wow. Ano daw? Grabing example naman yan. Clear. Clear. <laughs> Grabe, natatawa talaga ako sa admin ngayon kasi fight against fake news daw. Wow. <laughs> Pero sila naman ang number one fake news. <laughs> Ay, nako.
May tamang lambot at sarap ng tosino. Fantastic talaga! Shrap!
Kung talagang seryoso kayo diyan sa pagsugpo sa fake news, unahin nyo yung nasa gobyerno, isali nyo na ang presidente. <laughs> Kasi marami siyang sinasabi na hindi totoo! Wow! Basahin natin mga lods. Malacanang, tiwalang malilinis ni PBBM ang mga naiwang kalat ng Duterte admin. <laughs> Grabe talaga tong Marcos administration. Puro talaga sila nakatuon sa past. Puro sila paninisi sa past. May napansin ako mga lods, no? Kasi during Tatay Digong, di ba, during Duterte administration, hindi naman nagaganyan ang Duterte administration sa Aquino administration. Eh, ang daming kapalpakan ng Aquino admin.
Pero, di ba, kumbaga, si Tatay Digong at ang Duterte administration, nakafocus lang, di ba, na pagandahin ang Pilipinas. Eh, yung Marcos admin ngayon, iba, no? Instead na mag-focus kayo para mas pagandahin at tulungan ang mga Pilipino, ang ginagawa ng Marcos admin ngayon, naghahanap ng maisisisi <laughs> sa Duterte administration. And excuse me, sa Malacanang, kayo po ang nagkakalat ngayon.
Tama, tama.
Ha? Kayo po ang nakakahiya ngayon.
Grabe.
Nagkanda leche-leche na. Ha? At kung ano-ano ang mga pinaggagawa nyo sa budget at pera, di ba, ng Pilipinas.
Ang lupit.
Pati yung PhilHealth pinakialaman nyo, yung gold reserve pinakialaman nyo.
Mhm. Mhm.
Kayo ang nagkakalat ngayon. Nakakahiya.
Mga fake news kayo.
<laughs>
Fake you.
<laughs>
Yun na nga eh. Tama si Paolo.
Baboy.
It is precisely ang kakulangan ng mga patakaran na sinasamantala nitong mga trolls.
<laughs> Yeah. Talaga ba?
So, sinasamantala nila yung anonymity para sabihin kung ano yung gusto nilang sabihin. And usually, binabayaran sila. They're paid to say things that are false and unfair.
Wow. Wow.
They target, hindi lang kami mga politiko, businessmen.
Wow.
Di ba hindi nakikita?
Ganito lang yan mga lods eh. Ang tagal-tagal na nilang sinasabi na yung mga umaatake sa kanila ay mga paid trolls, mga bayaran, binayaran para siraan sila.
Grabe. Uy, walang bayaran dito ah.
Pero pansinin niyo mga lods, hanggang ngayon, wala pa silang maipakitang ebidensya sa kanila akusasyon.
Nakikita natin kung ano yung pinagagawa nila. Tama.
Hanggang ngayon, hindi naman nila mapatotohanan yung mga sinasabi nila.
Tama.
Diba? Puro lang sila. E kesyo yung mga umaatake sa kanila, trolls daw. Diba? Tignan nyo gaano sila katado. Hoy, hindi porket bumabati ko sa inyo ay troll na.
Tama.
Hindi porket hindi namin nagugustuhan ang mga pinaggagawa nyo ay mga troll na kami.
<laughs>
Porket ba hindi lang namin nagustuhan yung performance nyo at against kami sa mga pinaggagawa nyo, troll na kami.
Tama.
Bobo pala kayo.
<laughs>
Naku naman ni Mr. J. Ruiz, kung ako sa iyo, umamin ka na. Iba pa naman ang social media ngayon. Talagang kung may baho ka, makakalkal at makakalkal at mae-expose ka ba? Ano ang inyong opinion?
So, yun lang guys. Grabe. Ano yung masasabi nyo? I-comment sa comment section guys kung ano yung masasabi mo dyan.
So, anong masasabi niyo guys? Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, at i-share ang video. Maraming salamat. God bless!